Kulungan ang bagsak ng isang pastor sa Caloocan sa ginawang na ginawang nobya at minolestya pa umano ang isang menor de edad. Habang sa Surigao del Norte, ibinisto ang isang kulto na pugad umano ng droga at prostitusyon. Magbabalita si Dave Abuel.
Hindi na nakapalag pa si Pastor Mike Moreno nang damputin ng mga kawani ng Manila Police District Special Operations Unit. Wanted pala si Pastor sa kasong panggagahasa. Minor pa raw yung biktima ng una niyang abusuhin noong twenty nineteen.
Nung una, mga panghihipo lang. Tapos uh, meron daw pagkakataon na nagigising na lang siya na nakahubad siya. Parang meron daw siyang parang pinapakain o pinainom sa kanya.
Todo tanggi naman si Pastor na may pinainom siya sa biktima para makatulog ito. Pero heto, may relasyon daw sila nung biktima na two months na nilang tinatago. Naging malapit daw sila sa isa't isa nang magsimulang magkwento sa kanya ng mga problema sa buhay ang biktima. Pero hindi raw niya alam na menor de edad ito.
Hindi naman po niya nababanggit. Siguro po iniisip niya, alam ko na rin kasi high school. Oo. Kaya lang po, isa sa mga nagpatibay po sa akin na hindi ko na rin siya inusisa ay yung Facebook po niya nung una na ginamit sa akin ay yung uh, eighteen na po siya.
Selos ang nakikitang dahilan ng pastor kaya hinabla siya ng biktima. Nalaman daw kasi ng biktima na may komunikasyon pa rin ang pastor sa ex nito. Nahaharap sa kasong acts of lasciviousness at rape ang pastor.
Ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno.
Isiniwalat naman ni Senadora Risa Hontiveros ang organisasyong Socorro Bayanihan Services na isa umanong kulto.
As a result of these,
Pinamumunuan daw ito ni Jey Rence Quilario alias Senior Agila na nahimok na sumama sa kanyang organisasyon ang nasa isang libong bata at kani-kanilang magulang nang lumindol sa Surigao del Norte noong twenty nineteen.
sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno.
Pagdating sa komunidad sa bundok, doon daw inabuso ang ilang minor de edad. Yung iba, pwersahan pa raw kinasal. Heto pa ang malala.
Mayroon din po kaming nakalap na impormasyon na ang totoo at mas malaking source of funding ng kulto na ito ay droga. Ang motibasyon kung bakit tinayo ang kulto na ito ay para maging human shield dahil nailagay sa narco list ang pasimuno ng organisasyon na ito na si Karen Sanico. Ang langit.
Ang pondo raw ng organisasyon ay nanggagaling sa natatanggap na four Ps, senior citizen pension, pati ibang ayuda ng gobyerno na natatanggap ng kanilang miyembro.
At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of
Bumuo na ng task force ang lokal na pamahalaan ng Socorro sa Surigao del Norte para aksyonan ito.
mas
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.